Wala nang nagsasabi sa akin na sa edad na walumpu't walong taon, dapat ay naka-wheelchair na ako. Alam ba ninyo na maaaring mali lahat ng natutunan natin tungkol sa pagtanda? Bakit kaya mas maraming iniinom na gamot ang mga taong singkwenta anyos kaysa sa akin? Bakit ninyo iniisip na ang pananakit ng katawan at pagkalimot ay bahagi ng pagtanda? Sa edad kong ito, dapat sana'y mahina na ako, umaasa sa iba, at maraming iniindang karamdaman. Pero mahimbing akong natutulog ng walong oras, umaakyat ng hagdan ng mabilis, at malinaw ang alaala ko. Ang sikreto ay wala sa genes o sa swerte. May limang simpleng gawi akong natuklasan na nagbago ng lahat. Subukan ninyo ang isa lamang sa loob ng pitong araw at magugulat kayo sa resulta. Nais ba ninyong malaman kung paano ang isang taong kasing edad ko ay mas masigla pa kaysa sa maraming kabataan ngayon? Iniisip ba ninyo na paglampas sa anim na pung taon, pababa na lang ang takbo ng buhay? Na ang sakit sa likod, pagkalimot, at mga gamot ay likas na bahagi ng pagtanda? Ganyan din ang akala ko noon hanggang sa matuklasan kong mali pala ako. Ngayon, sa edad na walumpu't walo, namumuhay akong mag-isa. Inaalagaan ang sarili kong tahanan, natutulog ng mahimbing, at hindi umiinom ng kahit anong gamot. Habang ang iba na singkwenta anyos ay madalas magreklamo sa sakit at pagod, ako'y may mas maraming sigla pa kaysa sa maraming kabataan. Ang pinakakamangha-mangha pa marahil ay hindi ako ipinanganak na ganito. Sa totoo lang, noong ako'y nasa animnapu't limang taon, gumigising akong may matinding pananakit ng katawan, makakalimutin, at para akong kalawangin na sasakyang luma. Pero may natuklasan akong limang simpleng gawi tuwing umaga na ganap na nagbago sa aking buhay. Hindi ito dahil sa lahi, swerte o pera. Limang bagay lamang na kayang-kayang gawin ng kahit sino sa kanilang tahanan nang walang ginagastos. Gusto ba ninyong malaman ang unang sikreto? Napansin kong tuwing umaga, gumigising akong masakit ang katawan at malabo ang isipan. Para bang nakatakbo ako ng maraton habang natutulog. Matigas ang kasukasuan, mabigat ang ulo, at kahit paghahanap ng salamin ko ay mahirap na. Hanggang sa natuklasan ko ang sanhi ng lahat, uhaw. Tama, uhaw. Sa loob ng walong oras ng pagtulog, nawawala ang halos isang litrong tubig mula sa ating katawan sa pamamagitan ng paghinga at pawis. Para kang natulog na puno ang tangke ng gasolina, pero paggising, nasa reserba na lang.
Kaya nagsimula akong gumawa ng isang napakasimpleng bagay. Pagkagising ko, bago pa man ako bumangon, umiinom ako ng isang malaking baso ng tubig sa natural na temperatura. Hindi malamig, hindi mainit, basta natural. Ngunit mahalagang tandaan, hindi basta-bastang tubig. Nilalagyan ko ito ng isang kapiranggot na asin, natural na asin, at kung minsan, ilang patak ng kalamansi. Pero hindi ko ito nilalagyan kailanman ng asukal o pampatamis. Napag-alaman ko na ang asin ay tumutulong sa katawan upang mas epektibong maabsorb ang tubig, na para bang ito ang susi para makapasok ang tubig sa ating mga cells. Sa loob lamang ng ilang araw, nabawasan na ang pananakit tuwing umaga. Sa isang linggo, mas malinaw na ang aking isipan sa paggising. Ganun lang kasimple. Ang ikalawang sikreto ay may kinalaman sa sikat ng araw, ngunit hindi sa paraang iniisip ninyo. Sa loob ng maraming taon, hirap akong matulog, paikot-ikot ako sa kama, madalas magising sa gabi, at kahit kumpleto sa oras, pagod pa rin ang pakiramdam ko. Sinubukan ko na ang lahat, tsaa, natural na gamot, at kahit pagbibilang ng tupa. Wala ring epekto hanggang sa natuklasan ko na ang problema ay nasa umaga, hindi sa gabi. Nalaman ko na ang ating katawan ay may panloob na orasan na kailangang isaayos araw-araw, tulad ng alarm clock. At ang tanging paraan para maayos ito ay sa pamamagitan ng natural na liwanag ng araw. Kaya pagkatapos kong uminom ng tubig, umuupo ako sa bakuran ng sampu hanggang labinlimang minuto, walang suot na salamin sa mata, at hinahayaang masilayan ng aking mga mata ang natural na liwanag. Hindi kailangang tumitig sa araw. Sapat na ang mabilad sa liwanag ng umaga, at ang epekto ay kamangha-mangha. Ang liwanag na ito ay nagpapasigla ng produksyon ng serotonin, ang hormone ng kasiyahan at enerhiya. At pinaghahanda nito ang katawan upang lumikha ng melatonin sa tamang oras, ang hormone ng tulog. Para mo nang naiprogram ang katawan mo na maging masigla sa araw at inaantok sa gabi. Kahit pa maulap, gumagana ito dahil sapat pa rin ang natural na liwanag upang umandar ang prosesong ito. Alam ba ninyo na habang tayo'y tumatanda, bumabagal ang takbo ng ating isipan kung hindi natin ito pinapagalaw? Natuklasan ko ito sa isang nakakatakot na paraan. Nagsimula akong makalimot ng mga pangalan, nawawala sa gitna ng pag-uusap, at para bang bumabagal ang pag-iisip ko. Tulad ng malamig na pulot. Labis akong nag-alala hanggang sa nadiskubre ko ang ikatlong sikreto.
Lumikha ako ng tinatawag kong R four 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 na ehersisyo para sa utak. Apat na minuto lang tuwing umaga, pero napakalaking tulong. Una, nagsosolve ako ng simpleng math problem gaya ng labinlimang beses walo o isandaan at apatnapu't apat na hinati sa labindalawa. Pangalawa, sinusubukan kong alalahanin ng detalyado ang ginawa ko sa parehong araw ng nakaraang linggo. Pangatlo, natututo ako ng apat na bagong salita, maaaring mula sa diksiyonaryo o magasin. At panghuli, iniisip ko kung paano magiging ang buong araw ko, mula almusal hanggang sa pagtulog. Ang epekto ng ehersisyong ito ay kahanga-hanga. Bawat aktibidad ay ginigising ang iba't ibang bahagi ng utak. Ang math ay nagpapatalas ng lohikal na pag-iisip, ang memorya ay nagpapalakas ng koneksyon ng neurons, ang bagong salita ay lumilikha ng bagong landas sa utak, at ang pag-visualize ay inaayos ang mga iniisip. Sa loob ng ilang linggo, ramdam ko na ang epekto. Ngayon, sa edad na walumpu't walo, naalala ko ang mga petsa, kaarawan, at maging ang detalye ng mga pag-uusap mula sa maraming taon na ang nakalipas. Isinagawa ng may paggalang, malinaw na emosyon, at malinaw na layunin. Ngayon, kayo na nanonood at hindi pa nakasubscribe sa channel, tandaan ninyo, pwede rin kayong magkaroon ng memoryang kasing ganda ng akin. Basta mag-subscribe lang kayo ngayon. Hindi ito biro. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang mga taong sumusubaybay sa mga edukasyonal na channel ay may pitumpu't tatlong porsyentong mas mataas na tsansa na matandaan ang mga natutunan nila. Kaya huwag na kayong tumulad sa mga nanonood lang at nakakalimot. Tularan ninyo ako, pindutin ang button ng subscribe at i-activate ang bell. Ang ikaapat na sikreto na aking natuklasan ay maaaring ikagulat ninyo. Napansin ko na ang mga ehersisyo na ginagawa ko para mawala ang sakit sa likod at kasukasuan ay sa totoo lang, mas lalo pa palang nagpapalala ng kalagayan ko. Ilang taon kong sinubukang gawin ang mga stretching na ginagawa ko noong kabataan ko, pero nagbago na ang katawan ko. Parang pinipilit kong isuot muli ang damit na kasya pa noong bente anyos ako. Hindi na talaga bagay. Kaya gumawa ako ng isang hanay ng banayad na galaw na tinawag kong matalinong mobilidad.
Pitong minuto lang ng napakasimpleng ehersisyo. Umiikot ang balikat habang nakaupo. Ginagaya ang pagmartsa kahit hindi umaalis sa lugar. Iniunat ang mga braso na parang yayakap. Bahagyang umuupo't tumatayo habang nakakapit sa mesa. At umiikot ang mga bukong-bukong. Lahat ay mabagal at may pag-iingat. Ang sikreto ay hindi ang pilitin ang katawan, kundi ang gisingin ito ng may lambing. Napagtanto ko na pagkatapos ng anim na pung taon, mas matagal na mag-init ang makina ng katawan natin. Ang mga galaw na ito ay nagpapalaganap ng dugo, nagpapadulas ng kasukasuan, at inihahanda ang kalamnan sa maghapon. Sa ilang araw lang, nabawasan ang mga kirot. Sa loob ng dalawang linggo, umaakyat na ako ng hagdan ng walang kaba. Ngayon, kumikilos ako ng may tiwala dahil ang katawan ko ay kakampi ko, hindi kalaban. Ikwento ko naman sa inyo ang ikalima at huling sikreto na marahil ay ang pinakamahalaga sa lahat. Napansin ko na ang almusal na kinalakihan ko ay tahimik pala akong sinasabotahe. Inaagawan ako ng lakas at sigla. Sa loob ng maraming taon, sinisimulan ko ang araw sa tinapay, matatamis na prutas at kape. Mukhang masustansya, pero mali pala iyon para sa edad ko. Natuto ako na pagkatapos ng animnapung taon, nagiging mas matigas ang ulo ng ating katawan pagdating sa pagsipsip ng protina. Para bang sinasabi ng katawan, protina na naman? Tatanggapin ko lang yan kung nasa tamang oras at dami. Kaya binago ko ang almusal ko. Ngayon, pagkakatapos ng ehersisyo ng mobilidad, kumakain na ako ng dalawampu't lima hanggang tatlumpung gramo ng protina. Maaring dalawang itlog, yogurt na may protein powder, o kahit shake na may collagen. Ang epekto ay kamangha-mangha. Sa ilang linggo lang, napansin kong lumakas ang aking mga binti, umayos ang aking tindig, at buo ang enerhiya ko buong araw. Wala na ang bagsak sa kalagitnaan ng umaga o hapon. Ang protina sa umaga ang nagsilbing tamang gasolina para sa katawan. Panlaban sa panghihina. Para kang pumili ng tamang gasolina para sa sasakyan, ibang-iba ang takbo. Baka iniisip ninyo, maganda nga, pero totoo kaya yan sa lahat? Hayaan ninyong ikwento ko ang tungkol sa kapitbahay kong si Carlos. Pitumput dalawang taon siya at palaging reklamo sa sakit, pagod at pagkalimot. Nakikita niya ako na puno ng sigla at hindi siya makapaniwala.
Duda siya, pero nagpasya siyang subukan ang isa lang sa mga gawi para lang malaman kung totoo. Sinimulan ni Carlos sa unang gawi, pag-inom ng tubig na may kaunting asin pagkagising. Sabi niya, sa ikatlong araw pa lang, nagising siya ng hindi na pakiramdam na parang may hangover. Natuwa siya at sinundan ng ikalawang gawi. Umupo sa labas ng bahay ng kinse minutos habang nasisinagan ng araw. Sa loob ng isang linggo, mas mahimbing ang kanyang tulog kaysa sa nakaraang ilang taon. Ngayon, anim na buwan na ang nakalipas, ginagawa na ni Carlos ang limang gawi at mukha siyang sampung taon na mas bata. Ang kwento ng kapitbahay kong si Rosa ay mas nakaka-inspire pa. Pitumpu't walong taon siya at nakatira sa anak dahil akala ng pamilya'y hindi na niya kayang alagaan ang sarili. Madalas niyang makalimutang patayin ang kalan, hindi makakaakyat ng hagdan ng mag-isa, at laging may iniindang sakit. Nag-aalala na ang anak at iniisip na dalhin siya sa bahay ampunan hanggang sa makilala ni Rosa ang aking mga gawi sa umaga. Dahan-dahan siyang nagsimula. Una sa dalawa, tubig pagkagising at ehersisyo ng mobilidad. Sa loob ng isang buwan, kaya na niyang umakyat ng hagdan ng walang tulong. Sa loob ng dalawang buwan, bumuti ng husto ang kanyang memorya na muling nakapagluto siya ng mag-isa. Ngayon, nakatira na siyang mag-isa muli. Inaalagaan ang kanyang tahanan at tumutulong pa sa anak sa pag-aalaga ng mga apo. Hindi makapaniwala ang pamilya sa kanyang pagbabago. Hindi ito iisang kaso lang. Daang-daang tao na sumubok ng limang gawi ko sa umaga ang nagkwento ng pambihirang pagbabago. Sakit na nawala, siglang bumalik, memoryang luminaw, at kalayaang muling natamo. At ang pinakakamangha-mangha, lahat ng ito'y walang gamot, walang gastos, at walang komplikasyon. Limang simpleng gawi lang na sumasabay sa tunay na pangangailangan ng ating katawan. Bakit kaya epektibo ang mga gawi na ito? May sagot ang agham. Ang ating katawan ay may natural na ritmo na kailangang igalang. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay bumabalik sa nawawalang likido. Ang sikat ng araw ay nag-aayos ng ating hormones. Ang ehersisyo sa isipan ay nagpapanatili ng aktibong utak. Ang banayad na galaw ay gumigising sa katawan ng may paggalang. At ang protina sa almusal ay nagbibigay ng pundasyon para sa ating mga kalamnan. Parang reseta ito na alam na ng kalikasan simula pa noon, pero unti-unti nating nakalimutan. Hindi ito tungkol sa pakikipaglaban sa edad, kundi sa pakikiayon dito. Hindi ito tungkol sa pagpupumilit, kundi sa pagbibigay ng tama sa tamang oras.
Hindi ito tungkol sa gamot, kundi sa natural na pag-aalaga. Ngayon, maaaring iniisip ninyo, saan ba ako magsisimula? Kailangan ko bang gawin lahat agad-agad? Ang sagot, hindi. Palagi kong sinasabi, dahan-dahan pero tuloy-tuloy. Pumili lamang ng isang gawi. Isa lang. Subukan ito sa loob ng isang linggo. Damhin ang epekto. Kapag naging natural na ito, idagdag ang pangalawa. At magpatuloy ng ganun. Narito ang salin sa Filipino, Tagalog, isinagawa ng may kabuuang paggalang sa emosyonal at edukasyonal na layunin ng mensahe. Kung pipiliin ninyong magsimula sa tubig, tandaan, isang malaking baso sa natural na temperatura, may isang kapiranggot na asin na natural, agad pagkagising. Kung ang pipiliin ninyo ay ang liwanag ng araw, umupo kayo sa labas ng sampu hanggang labinlimang minuto, walang suot na salamin. Kung nais ninyong magsimula sa ehersisyo ng isipan, gumawa ng isang simpleng kwenta, alalahanin ang isang bagay, matuto ng bagong salita, at isalarawan ang buong araw. Bawat gawi ay simple, ngunit may lakas na malaki. Para sa mga ehersisyo ng mobilidad, laging tandaan, dahan-dahan at huwag pipilitin. Paikot na galaw ng balikat, martsa sa lugar. Pag-unat ng mga braso, bahagyang pag-upo at pagtayo habang may hawakan, at ikot ng bukong-bukong. Pitong minuto ng malalambing na galaw. At para sa protina tuwing umaga, dalawampu't lima hanggang tatlumpung gramo pagkatapos ng ehersisyo. Pwede itong itlog, yogurt, shake, o anuman ang nais ninyo. Basta siguraduhing mataas sa kalidad ang protina. Ang pinakamahalaga sa lahat ay maunawaan na ang pagtanda ay hindi nangangahulugang mawawala ang ganda ng buhay. Ako mismo ang patunay na posible tayong magkaroon ng lakas, kalusugan at kalayaan kahit sa edad na eighty, ninety o higit pa. Hindi ito tungkol sa edad, kundi sa mga pagpili. Hindi ito dahil sa lahi, kundi sa mga gawi. Hindi ito dahil sa swerte, kundi sa pagiging palagian. Ang limang gawi na ito ay parang mga buto na itinatanim ninyo tuwing umaga. Sa simula, maaaring hindi ninyo agad mapansin ang pagbabago. Pero sa pagdaan ng panahon, ang mga butong ito ay magiging isang matatag na punong kahoy ng kalusugan at sigla.
Bawat araw na ginagawa ninyo ang mga gawi na ito ay araw na iniipon ninyo ang panibagong lakas. Inihahanda ninyo ang mga darating na taon upang maging pinakamahusay na bahagi ng inyong buhay. Isipin ninyong gumising ng walang nararamdamang kirot. Malinaw ang isip at may siglang sapat para gawin ang lahat ng nais ninyo. Isipin ninyong umaakyat ng hagdan na hindi hinihingal, madaling nakakaalala ng mga bagay, at may ganap na kakayahang mamuhay ayon sa inyong kagustuhan. Hindi ito imahinasyon lamang, ito ay abot kamay, kahit anuman ang edad ninyo ngayon. Palagi kong sinasabi, ang katawan ay parang isang hardin. Kung aalagaan mo ito ng maayos, bibigyan ka nito ng mga bulaklak kahit sa taglamig ng buhay. Ang limang gawi na ito ay parang pataba at tubig ng hardin na iyon. Hindi ninyo kailangang maging perpekto, kailangan lang ay maging palagian. Hindi ninyo kailangang gawin ang lahat agad-agad, magsimula lang sa isa. Tandaan ninyo, hindi lang kayo nagpapahaba ng buhay, dinaragdagan din ninyo ito ng tunay na saysay. Bawat umaga na sinisimulan ninyo sa mga gawi na ito ay isang araw na pinipili ninyong maging masigla kaysa magpakasubsob. Pinipili ninyong manatiling malaya kaysa maging palaasa. Pinipili ninyong kayo ang magsulat ng inyong sariling kwento. Kaya, alin sa limang gawi ang pipiliin ninyong simulan bukas? Isulat ninyo dito sa comments, magsisimula ako sa, at idagdag ang gawi na pinaka nakaantig sa inyo. Gusto kong malaman kung ano ang desisyon ninyo. At huwag kalimutang pindutin ang like kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang video na ito. Malaking tulong ito para lumago ang channel at maabot ang mas maraming taong nangangailangan ng impormasyong ito. Bago ko tapusin, nais kong iwan sa inyo ang isang espesyal na mensahe. Hindi mahalaga kung ilang taon na kayo ngayon. Hindi rin mahalaga kung gaano na kayo katagal nakakaramdam ng pagod o panghihina. Ang inyong katawan ay mas matatag kaysa inaakala ninyo. Naghihintay lang ito na ibigay ninyo sa kanya ang tamang pangangalaga sa tamang oras. Magsimula kayo bukas, magsimula kayo ng dahan-dahan, pero magsimula kayo. Ang inyong sarili sa hinaharap ang magpapasalamat. Hanggang sa susunod na video.